Isa-isahin na natin ang misteryo sa Pilipinas at hindi maikakailang ito ay matatagpuan sa mga abandonadong lugar, mansyon o mga bahay na matagal nang nakatayo. At ang karaniwang dahilan, dahil sa mga biktima ng ikalawang digmaang pandaigdig. Di ba? Pero bago ang lahat, baka naman hindi pa kayo nakalike at subscribe mga kabayan. Abay, ano pang hinihintay? Mag-scroll down na at pindutin ang like and subscribe button. I-hit nyo na rin ang notification bell para lagi namin kayong kasama sa mga exciting mysterious stories. Dito lamang yan sa aming channel. Ngayon ay samahan niyo ako at puntahan natin ang Pampanga na kilala sa kanilang masasarap na pagkain. Siguradong natikman niyo na ang Pampanga's Best Tocino at ang kanilang napakasarap na recipe ng sisig at marami pang ibang putahe. Dito rin matatagpuan ang pinakamagagandang parol dahil sobrang ganda nga naman dito tuwing Pasko. Kaya paniguradong marami naman ang magpupunta dito ngayong Disyembre. Pero siyempre, bago magpasko ay Halloween muna ang pinag-uusapan. Diba mga katakips? Bukod kasi sa masasarap na pagkain at masasayang ilaw ng Kapaskuhan, kilala rin ang Pampanga sa mga lugar na nakakapagpatindig ng ating mga balahibo at nagpapalaki ng ating ulo. Marami nga kasing lugar dito na kilala dahil sa sila ay tahanan ng mga nilalang na hindi nakikita ng lahat. Opo, mga multo. Kaya naman, huwag nang magpatumpik-tumpik pa at alamin na natin ang kababalaghang Kapampangan dito sa Takipsilim, True Mystery Stories. Umpisahan natin yan sa Villa Epifania na alam kong nakita mo na rin sa iba't ibang palabas dahil ang iconic mansion na ito ay naging setting na ng mga pelikulang Tanging Yaman, Tinimbang Ka Ngunit Kulang at marami pang iba. Ito rin ay kilala bilang Guanzon House o Grand Old House of Santa Rita. Dahil nga ito ay itinayo sa Santa Rita, Pampanga noon pang 1930s.
Ang ancestral na bahay ay gawa sa konkreto na ipinangalan kay Doña Epifania na mula sa Alvenidas clan. May malaki rin itong gate at malawak na bakuran. May granite na hagdan na nagsisilbing entrance. Mga marmol na haligi sa second floor. Meron pang azotea at chimenea. Parte na rin ang isang maliit na rooftop. Tunay na maganda ang mansyong ito at hindi mo aakalain na yun ay isang haunted house. Pero sa likod ng maganda nitong mukha, madilim pala ang karanasan ng bahay na ito. Ito raw kasi ang area kung saan pinarusahan ng mga Hapones ang iba't ibang biktima hanggang sa sila ay maubusan ng hininga. Hindi talaga ito para sa mga mahihina ang puso dahil mismong mga paranormal experts na ang nakapagsabi na malakas ang enerhiya ng mga espiritu dahil nga sa sila ay hindi mapakali. Siguro hanggang ngayon hinahanap pa rin nila ang kanilang hustisya. Sabi pa ng ilang caretakers, makikita ring pagala-gala sa bahay si Doña Epifania at ang kanyang asawa. Walang halong birong katakot-takot talaga ito, mga kabayan. Pero hindi lamang yan ang baon ng Pampanga. Lilipat naman tayo sa Casa Nicolasa sa San Fernando lamang na isa ring heritage house at naideklara ito ng National Historical Commission noong 2003. Ang bahay na bato ay may maganda ring disenyo, maraming bintana at malawak na space sa loob. May pagkakastila ang arkitektura dahil nga ito ay itinayo noon pang panahon ng mga Kastila. Nagsilbi itong bahay pagamutan ng mga Pilipino noong may digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. At mismong si Doña Nicolasa ang gumagamot sa kanila. Sa kasamaang palad, may mga rebolusyonaryong doon mismo nahihimlay. Nagkaroon rin ng pagkakataon na mapasakamay ito ng mga Hapon matapos agawin sa kanilang angkan. At dahil ito ay kanilang naging pugad, hindi malabong marami rin ang nabiktima dito ng masahol na ginawa ng mga Hapones. Kaya naman hanggang ngayon, mahirap pa rin tingnan at puntahan ang lugar dahil ang sabi-sabi, naririto pa raw ang multo ni Doña Nicolasa at ang mga namatay na sundalong Pilipino.
Nakikita nila ito na sumisilip sa bintana at sa mga anino kahit wala namang nakatira doon. Minsan din daw ay naririnig na tumutugtog ang piano sa loob na talaga namang kung iyong mapapakinggan ay baka ilang saglit lamang ay basa na ang iyong shorts habang tumatakbo pa uwi. Yan rin ang dahilan kung bakit tanging mga mahilig lamang mag-ghost hunting ang pumupunta dito. Pero sabi ng ilang ghost hunters, exciting rin daw ang Bale Castilla sa Floridablanca na itinayo noong kasagsagan ng rehimeng Espanyol. Ibig sabihin ay tapos na ito bago pa man dumating ang digmaang pandaigdig. Ito ay pagmamay-ari ni Don Alfredo Bale Castilla na sinasabing oldest house sa buong Floridablanca. Ang lugar ay parabang nasa panahon pa rin ng mga Kastila. Malawak ang bahay na nakaharap sa ilog at meron ring ikalawang palapag. May malaking balkoneya din at magkakakonektang mga kwarto, pati na ang eleganteng kusina at dining area. Dahil sa ito ay abandonado at matanda na rin, naging usap-usapan ito ng mga lokal doon dahil sa katatakutang mararanasan sa bahay. Meron daw kasing matandang babae ang makikita sa balkoneya at biglang-bigla na lamang itong mawawala. May mga kakaibang tunog gaya ng sigaw at hindi maipaliwanag na iyak at hagulgol ang maririnig dito. Kaya nga ang sabi ng mga taga Floridablanca, wag na wag daw lilingon sa bahay kung dito mapapadaan at takpan na lang ang tenga para walang marinig na kung ano. Siguro ay naging tahanan na rin ito ng mga dating katipunero o mga Espanyol na ginagawang kulungan o parusahan ang tirahan. Hindi rin mawawala sa ating kwento ang Pamintuan Mansion na 1890s na noong naitayo para sa noong mayor ng Angeles na si Florentino ng kanyang mga magulang na sina Mariano Pamintuan at Valentina Torres. Sinasabing dito tumira ang mga katipunero sa ilalim ni General Luna. Napasakamay rin naman ito ng Pangulong Emilio Aguinaldo at dito rin daw naganap ang unang pagdiriwang ng kalayaan ng Pilipinas. Gaya ng iba pang lugar sa ating istorya, kinuha rin ito ng Kalbaryong Hapon at ginawang kampo. Pero nabawi rin ng Pilipinas at ngayon ay isa na itong ganap na museo. Paano bang hindi gagawing museo eh napakaganda ng disenyo ng mansyon. May massive stairway at gawa pa sa mga modern na bagay noon.
Ngunit hindi rin ito nakaligtas sa kababalaghan dahil sa itaas na bahagi ng mansyon, sa rooftop tower, ay may nagpaparamdam na multo ng isang batang babae na matagal na raw nakatira doon. Palagay ko ay biktima rin ito ng mga digmaan. Pero kung iisa lamang ang nagpaparamdam sa mansyon na yan, ibang-iba ito sa sikat na sikat na abandoned hospital sa Clark Air Base sa Angeles City. Ito rin ay tinagurian ng isa sa pinakanakakatakot na lugar sa mundo. Dito kasi dinala ang mga sugatan at naghihingalong mga sundalo noong World War II at Vietnam War. Ang hospital kasi ang may pinaka-advanced na kagamitang panggamot noong panahon na yun. Subalit hindi pa rin mapigilang may pumanaw sa mga pasyente, lalo na ang mga Amerikanong ipinadala galing sa Vietnam. Ang sabi pa, binomba rin daw ito ng mga Hapon habang may mga taong nagkakasiyahan noong bisperas ng Pasko. Pero ang tunay na dahilan kung bakit ito inabandona ay dahil sa pagputok ng Mount Pinatubo na siyang sumira sa lugar. Ang morgue ng ospital daw ay ang pinakanakakapanindig balahibo dahil maraming sumisigaw na, "Help me, I don't want to die." May mga nakapunta na rin ang nagsabing bigla-bigla na lamang daw may sumisigaw at may mga espiritu ring lumulusot sa mga dingding. May mga masasamang espiritu din daw ang kayang manakit ng mga pumupunta doon dahil minsan ay may nambabato at nanunulak daw sa kanila. May naririnig ding nagpa-party kahit matagal nang abandonado ang lugar. Tunay na isa ang ospital na ito sa pinakanakakatakot sa mundo. Kaya patok na patok sa mga documentaries at ghost hunting. Sa ngayon ay yan lamang ang mga nakalap na mga lugar sa Pampanga na punong-puno ng misteryo. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nasasagot kung ano ang tunay na pakay ng mga espiritu dito at kung saan talaga sila nanggaling. Pero sa palagay ko ay malabo nang masagot yan dahil bibihira lamang ang may ganyang kakayahan o baka nga wala. Pero ano sa tingin niyo, mga katakips?
Dagdag ko na rin ang isang katanungan na kung bibigyan kayo ng pagkakataong makapunta sa isa sa mga lugar na yun, saan ang pipiliin nyo? At kaya nyo ba talagang pumunta sa mga lugar na yan? O siya mga kabayan, babasahin ko na lang ang inyong mga komento at sagot dahil maghahanap pa ako ng mga kwento na talaga namang magugustuhan niyong lahat.